Welcome to my vlog. Good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayong sulok naroroon, guys. Ito na naman guys, samahan niyo ko sa aking pagbablog, sa aking munting pagbablog pala. Sa aking, kung anong tawag nito, routine ko sa buhay dito sa Saudi, kung anong kinakain ko araw-araw, kung anong niluluto ko araw-araw. Sinsya na kayo guys, nabulol-bulol na talaga. Sinsya na kayo guys kung ano, samahan niyo ako sa aking pagbablog for today guys. Ito na guys ang aking lulutuin for today. Blah blah blah. Tingnan niyo. Lutong pang probinsya. Pang mahirap na luto ito guys. Look. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig guys ha. Ito yung aking gulay for today. Meron akong isda. Ayan, kalabasa, upo, okra, malunggay, may alugbati ako, tsaka saluyot. Ayan guys, anong tawag yan sa luto ninyo sa probinsya guys? Ayan guys, ilagay na natin itong ano guys, yung medyo ano yan kasi malinis naman itong kamay ko guys kasi naghugas ako guys. Sinsya na kung maano yung ano ko ha, dahil wala akong stick eh. Tinamad na ako kunin doon sa kwarto ko. Kasi kumukulo-kulo na kasi yung aking tubig. Ayan guys. Ayan, pakuluin muna natin yan guys. Guys, hindi mawawala ang ating magic sarap. Ayan, ilagay na natin tong sili at asin. Yan lang ating mga sangkap. Sarap sana to guys pag may patola. Kasi masarap yan. Patola. Lagay ko na tong okra. Okra natin. Tsaka itong saluyot guys. Kasi ang saluyot gusto ko yung Maano siya kaagad, yung durog talaga siya, lutong-luto. Kasi pag hindi siya lutong-luto ang saluyot, maano sa lalamunan, matalas. Kasi wala akong ibang nakitang gulay. Ito lang. Kala mo marami, no? Pagdating naman sa ano, wala na yan. Kasi ako ngayon, more on ako kumakain na purong gulay. Kasi ang ating, tawag nito, yung ating, ay, nalimutan ko na. Nalimutan ko na. <laughs> Ang taas ng kolesterol ko, guys. Kailangan ang luto ko puro ganito, patalbog-talbog. Sabi nila patalbog-talbog daw. Kasi taas ang aking kolesterol. Hindi masyado tayo gumagamit ng oil. Yan. Yan ko muna yan sa pakuluin natin yan. Pero lagay na natin tong Magic Sarap para talagang masarap na masarap. Yan, guys. Pasensya na kayo, guys, ha, kasi hindi ako vlogger na magaling. Nauutal pa rin ako yan. Para makulo siya. Ang bango-bango na, guys, wala pa nga iba. Wala pa nga alugbati. Wala pa nga yung alugbati dyan ha. Bango-bango na niya. Ayun guys, kulong-kulo na siya, guys. Tingnan natin ang ating saluyot kung lutong-luto na ba siya. Kung malambot na ba siya. <coughs> Ang sarap. <coughs> Yan guys, lagay na natin to ating alugbati. Yan, puro dahon lang yan siya, guys. Pagka matunaw naman siya, wala na siya. Gusto ko lang sa alugbati talaga kasi ang bango niya. Sara, malinamnam. Malinamnam yung ano niya, yung last, ano niya ba?
Tapos lagay na natin itong ulo ng isda. Ito ay pang 3 days na ulam ko yan. Nag-isa lang naman ako yan. Pang 3 days na ulam ko yung isang kainan. Kasi isang beses lang ako kumakain sa isang araw. Ayan. Haluin muna natin yan siya na mabuti. Ayan guys.